Hello to everyone! Ngayon ay isi-share ko sa inyo na kung saan ay patok na patok ngayong panahon dahil sa init ng panahon. Ngayon at kung gusto nyo lamang rin na magpalipas at magpalamig, ay heto't puntahan nyo ang Rico House Place Farm and Picnic Area located at Sitio Bintalan, Barangay Kaligtasan, Bongabong, Oriental Mindoro. Ngayon ay tuklasin natin kung ano nga ba ang sekreto nito at dinadayo ito ng halos karamihan ngayong summer, lalo na sa mga simpleng celebration na gusto nilang ganapin ngayong summer. Kaya't samahan niyo ako upang makita natin ang simpleng river na matatagpuan dito sa House Place Farm sa Kaligtasan, Bongabong, Oriental Mindoro. Hello to everyone, it's me again, CrismontejoTV, and welcome to my channel. Please like and subscribe and see you until the end. Ito na nga po at nagta-travel kami patungo sa Kaligtasan, Oriental Mindoro upang marating namin ang aming pupuntahan at gusto ko rin talaga itong makita dahil nakikita ko lamang rin ito sa mga nagpupunta dito sa kanilang mga post. Kaya't eto at nandito na lamang rin ako ay tutuklasin ko na at napadaan pa nga kami sa pakwan at kamangha-manghang kulay ng pakwan nito, dilaw. Kakaiba, hindi po ba? Kaya't ayan, titikman natin, bibili tayo. So, may kalayuan din po ito sa aming bayan kaya't nag-travel po din kami ng almost 20 o 30 minutes. Siguro po ang layo nito mula sa amin sa Roxas papunta dito sa Kaligtasan, Oriental Mindoro. Dahil ang gamit lamang po namin ay motor sa aming pag-ride. Kaya't eto, samahan niyo ako, huwag po kayong mainip. Ayan na nga po at ang lawak na yan ay pakwanan po iyan pero hindi pa po nagsisimulang mamunga. Napakalawak, hindi po ba? Pero hindi po amin iyan, nadaanan lamang namin. Ayan, ganyan po kayaman ang Oriental Mindoro. Sipag at tiyaga lamang po ang nagiging puhunan ng mga taong naririto upang mabuhay at ang pangangalakal at pagtatanim ang kanilang kinabubuhay dito. Eto na nga po't nakarating din tayo sa ating pakay. Kaya't samahan niyo akong magtampisaw dito upang higit ninyong malaman kung ano ang aming ipinunta dito. Isang simple lamang ito na kung tutuusin naman ay isang simpleng buhay na pinapangarap ko na ito talaga ang kinalakihan ko. Walang swimming pool noon. Ito ang aming pinagkakaguluhan noon, walang gadget, pero merong river kang mapaglilibangan. Noong araw, ang ginagawa namin ay pumupunta kami sa ilog upang maglaba at dito rin kami nangunguha na kung saan ay aming iuulam. Dito'y nakakakuha kami ng mga sihi at mga hipong Tabang na kung saan ito iuuwi namin. Nakapaglaba ka na, pag uwi mo may ulam ka pa. Yan ang buhay ko noon. Pero ang sarap balik-balikan, kaya talagang gusto kong muling maranasan ang buhay noon na magtampisaw sa ilog. Kaya't ito, samahan niyo ako sa aking pagtatampisaw.
Kaya nga tinatangkilik nila ito sa umpisa eh.
Ito ang swimming pool dito sa amin.
Ang linaw, no?
Ang linaw.
Hindi man ito swimming pool eh.
Ha? Ay, may ano.
Diyan, oh, magandang tambay, oh.
Saan? Dito. Wala mang bato. Itong bato. Hintay niya na.
Yan, dyan. Malinaw, di ba dyan? O, doon, oh. Doon, oh. Doon, oh.
Ayan na nga po at ginutom kami sa pagtatampisaw, kaya't ayan. At meron yung baon po namin na pakwan na nadaanan namin at pinili namin. Ngayon ay aming matitikman na. Kulay dilaw na pakwan. First time ko pong makakatikim ito, o diba?
Dilaw.
<laughs> Dilaw ang aming pakwan. Ayan. Kakain ng pakwan. Ang tamis. In fairness, sobrang tamis. Sobrang tindi ng init, ang dami ng init. Init ng tubig. Natural water ito ng river.
Ayan, matapos na nga namin kumain, ayan, pinalutang-lutang at ginawang laruan yung talagang balat ng pakwan. Ayan, balik tayo sa pagtatampisaw at tayo ay natuyo na sa pagkain ng ating pakwan. Kaya't ayan, palamig-lamig na naman tayo. Tampisaw day na naman tayo at tampisaw ay napakasarap na balik-balikan ang pagiging isang bata sa tampisaw sa ilog.
Naghanap na tubig. Tama na ba?
Sarap magpanod na.
Oo, sarap. Malakas ang agos! Malakas ang agos. O, ito, tingnan mo, malakas ang agos dito. Ganda. Ito yung ko kanina eh. Sarap maligo. Ang sarap magbabad sa sobrang init, grabe. Ligo tayo. <laughs> Ligo tayo. Ang sarap po magbabad ng sa tubig. Ito pa ang natural na ano sa amin, swimming pool.
Ilog.
Ilog. Ilog po. Hindi masusunog ang balat mo kaysa sa dagat. Ang dagat nakakasunog ng balat. Sobrang init, tapos sobrang lagkit. Ito natural water siya. Galing sa ating kalikasan. Tara na, tara.
Pwede.
Ayan o.
Ayan, 200, 300.
Malapit.
Ang kubo. Malaki naman ang kubo na.
Ha?
Malaki na rin naman ang kubo.
Ayan.
Hindi na ko yun ako din na bago na
<laughs> Hanap lang sila. Ayan o, pwede rin tayo dyan ah.
Kalayo-layo naman.
<laughs>
Doon yan naman ang tayo ng salbabida.
Ha?
Pwede ka ng salbabida.
Ayun o, tingnan mo mga funeral. Ah, pwede pala sila pumunta dyan. Ibig sabihin, private property ito kaya ginamit nila.
Oo. Hacienda ito eh.
Hacienda ni Luis Duterte.
Hacienda ito.
Oh.
Hindi lang.
Okay lang yan. Ayan o.
Ang lakas ng agos yan. Nagpunta kami dito.
Papa, noong pumunta kayo dyan ay taghangin yon?
Kaya pala walang akong nakitang katakbuhan nga magkuha ng salbabida. Dito yan sila gapagos, gasumpisa.
Saan?
Dito.
Ah.
Magkuha ng salbabida.
Pero ngayon wala. Walang masyadong ay, ano tong aking video na to.
Ano, ang lakas na.
It's me again, CrismontejoTV, na nagsasabing pansamantala at magpapaalam sa inyo. At sana ay magkita-kita tayo sa ating mga susunod na episode. Bye-bye for now and God bless everyone. Thanks to all your support. God bless everyone and please like and subscribe.